Isa pong mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Doc Roger Topacio po uli. Alam niyo po, kaya ako po gumawa ng ganitong video. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo kung ano pa talaga pa ang iba pang nangyari sa akin nung ako po ay nabingit sa kamatayan dahil sa aking karamdaman. Alam niyo po, dahil po sa awa at tulong ng dakilang Panginoong Diyos, patuloy niya akong pinalalakas. Pero naalala ko lamang po at ipapakita ko sa inyo yung mga picture nung ako po'y nasa ospital. Ito po yun, oh. Ito po yung time na hirap na hirap na po ang inyong lingkod. Ito po yung time na naandyan na po ako sa malapit na malagutan ng hininga. Hirap na hirap po ako dyan, mga kapatid. Alam niyo po ba na nung nakita ko itong mga litratong ito at nakita niyo po yung naging kalagayan ko po, talagang gusto kong ibahagi po sa inyo para kayo po ay magkaroon ng kalakasan ng kalooban. Dahil po sa taglay ko pong cancer na stage 4 na tinaningan po ng doktor ng ilang buwan lang para mabuhay. Pero ngayon, almost 2 years na po. Buhay po ako at nagbibigay po ako ng inspirasyon sa maraming tao. Alam nyo, ayan po, kung nakikita po ninyo, buti na lang andyan po yung karamay ko sa buhay na aking asawa na kasama ko na nagbibigay ng kalakasan po sa akin. Dumalangin ako sa dakilang Panginoong Diyos na talaga nagsisisi po ako dahil sa aking mga nagawang kasalanan, dahil wala po talagang taong walang may kasalanan. Wala akong sinisisi sa nangyaring karamdaman, pero ito na po. Inoperahan po ako. Kaya sabi ng doktor, ay babalik at babalik. Kaya kahit inoperahan ako, nakikita nyo, lumalaki pa rin ang aking tiyan. Natatakot nga ako eh, dahil inoperahan ako, bubuka at bubuka po ito. At kaya ginawa ng hospital, pinalabas na lang po ako, yung na COVID-19 po ako. Alam nyo, tingnan nyo po, operado na ako. Pero lumalaki pa rin. Pero alam nyo ba, talagang pag ikaw nagsisi pala at tumawag sa Panginoong Diyos, kapatid, nakasaad nga po na gayon din sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi.
Talagang lubos ang pinagsisihan ko po, binulay-bulay ko po ang aking nagawang kasalanan. Alam niyo ba, talagang nakasaad po yan eh. Kaya ang Panginoong Diyos, napakabuti po talaga. Ito po sasabihin ko sa inyo na hindi ko pa nababanggit. 3 buwan po akong hindi nakakatulog po nung pinalabas ako sa ospital. Dumalangin po ako at doon ko naramdaman ang presensya ng dakilang Panginoon na may anghel siyang sinusugo sa tahanan. Alam niyo po ba, dahil hindi nga ako makatulog, nung gabi na yun, merong bumalikwas sa akin papuntang kanan. At doon nakatulog ako na mahimbing. At ang buong pagkakaakala ko, asawa ko yung nagbalikwas sa akin. At pagkagising ko, tinanong ko yung asawa ko, sabi ko, "Mama, pinihit mo ba ako papuntang kanan?" Sabi niya, "Hindi. Tulog ako eh." Sabi ko, napakabuti talaga ng Panginoong Diyos. At simula po noon, alam niyo po ba, hirap na hirap na rin po ako kahit nandito ako sa bahay. Dahil ginawa ko po ang natural na pamamaraan ng pagpapagaling po in a natural way. Pero dahil sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, ang ginawa po niya, ito sasabihin ko po sa inyo, nagkaroon ako ng bukol sa tiyan na pigsa na pumutok. At doon lumabas lahat. Ultimo yung mga tumor, yung mga gelatinous, mga tubig. At yun yung naging way para hindi na po lumaki ang aking tiyan. Napakabuti talaga ng Ama, ang dakilang Panginoon. Iyon po. At tapos, yung ginagawa ko natural na pamamaraan, mga nutrisyon, lagi kong pinapasalamatan, dinadalanginan, na maging silbing lakas ng aking katawan, gamot sa aking karamdaman, tuloy-tuloy na po yun. Kaya ngayon po, tingnan niyo po yung itsura ko po noon at ngayon, nagkaroon talaga ng pagbabago. Kaya po, sa mga may karamdaman dyan, ang sasabihin ko lang sa inyo, bumalikwas ka. Magsisi ka sa dakilang Panginoon. Nung una naging in denial pa ako, huwag po kayong magkaroon ng in denial sa sarili niyo. You have to admit at you have to accept na nagkasala talaga tayo. At dahil nagkasala tayo, humingi po tayo ng awa at tulong na patawarin po tayo ng ating dakilang Panginoon. May anghel siyang isusugo po sa inyo para ikaw po ay alagaan at pagalingin at dugtungan ang iyong buhay.
Yan po ang naibahagi sa inyo kasi naalala ko lang po yung buhay ko sa ospital na hirap na hirap. Pero ngayon, malakas, patuloy na pinalalakas ng dakilang Panginoong Diyos. Ulitin ko po, magsisi po tayo sa ating nagawang mga kasalanan. Doc Roger Topacio po, sharing good vibes and good night.